Natuwa naman ang ilang opisyal ng P N P at mga barangay sa ulat ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na naging matagumpay ang kampanya ng pamahalaan laban sa iligal na droga. Ayon sa isang P N P official, may maganda itong epekto sa kanilang performance. Si Sujin Kim sa detalye. Rise and Shine, Sujin.
Isa ang Manila Police District sa natuwa sa papuri ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior pagdating sa anti-illegal drugs campaign ng Philippine National Police kaakibat ang mga barangay officials sa bansa. Para sa Public Information Office personnel ng M P D na si Major Philip Ines, magdudulot pa ito ng mas masigasig na pagtatrabaho mula sa kanilang hanay. Kamakailan ay pinuri ni Pangulong Marcos ang achievement ng pamahalaan kung saan lampas sampung bilyong piso na halaga ng illegal drugs ang nakumpiska noong twenty twenty-three. Bukod pa dito, ang halos twenty-eight thousand na mga barangay ay naideklarang drug-free. Aminado si Ines na maganda ang magiging epekto sa kanilang performance ang naging statement ng Pangulo.
Kasi unang-una, nakaka-high moral ito. Ito yung term na ginagamit natin sa military at police. Nakaka-high moral ito kung napapansin tayo mismo ng uh, uh, ama ng ating uh, bansa na nakikita nila yung effort ng uh, mga police natin and other law enforcement agency dito sa paglaban sa ating anti-illegal drugs.
Ibinida din ni Ines ang naging kontribusyon nila sa matagumpay na anti-illegal drugs campaign noong isang taon.
Hindi naman ito basta-basta yung ating laban kontra illegal na droga, napakabigat nito. At sa maraming pagkakataon, marami na nagbuwis na buhay nating mga tropa dito. At uh, dito sa Manila Police District, nakita natin yung ating uh, tuloy-tuloy na uh, anti-illegal drugs operation kung saan nga dito sa kabuuan natin, meron tayo ditong uh, mahigit isang libong operasyon ng anti-illegal drugs. Mahigit dalawang libong individual na, pag, uh, na nahuli natin, na aresto natin sa loob ng isang taon. Sa uh, ninety-three million pesos na halaga ang nakumpiska.
At katulad ng mga pulis, ganado din ang mga nasa hanay ng barangay sa naging pahayag ng Pangulo. Ayon sa kagawad ng Barangay Commonwealth sa Quezon City, Rowena Lucas, isa ang iligal na droga sa tinututukan ng kanilang lugar, lalo na't isa sila sa may pinakamalaking barangay sa Quezon City.
Ang ating butihing kapitan talaga, matindi na yung ano, yung kampanya niya laban sa droga. Uh, noon dito no, sa droga, dalawa, tatlo, apat, inamamatay sa loob ng isang buwan. Tingin natin naging epektibo yung naging programa ng barangay. Kaya siguro ang ating Pangulo ngayon ay uh, natuwa no, sa ginawa ng mga barangay.
Isa sa dahilan para maging matagumpay ang laban ng Barangay Commonwealth kontra droga ay ang paglatag nila ng epektibong programa.
Marami ng programa na ibinibigay no, ang ating barangay para sa kanila. Eh dito, halimbawa, isinurrender yung ano, yung kanilang mga anak, yung kanilang kamag-anak. Merong mga ginagawang intervention program para sa kanila.
Una, yung pagwawalis, no, sa community. Meron din silang spiritual, ano, spiritual uh, uh, intervention, no. Meron din tayong mga, lalo na yung mga hindi nakapag-aral, meron din tayong mga programa sa A L S, kapag, uh, meron din tayo sa TESDA. Pinopondohan talaga ng barangay yung kanilang drug test para sa gayon na mo-monitor namin kung talaga bang gumagamit pa ito. Kasi minsan maaaring matakot lang hindi sila gagamit ngayon, pero susunod, gagamit na naman. So yung talagang monitoring niyan, no, under po yung intervention program, anim na buwan po yan. No, talagang pinapatawag po palagi yan. Yun po yung ginagawang monitoring ng ating kapitan, ng ating barangay.
Sujin Kim para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.